Habang buhay pa ang mga magulang mo, pahalagahan mo. Maiksi lang ang buhay natin dito sa mundo, kaya habang buhay pa yung mga magulang natin, iparamdam nyo yung pagmamahal nyo sa kanila. Meron kasing ibang kabataan na nagsisisi kung bakit hindi nila pinaramdam sa magulang nila yung pagmamahal nila. At dadalhin nila yon yung guilt sa puso nila habang nabubuhay sila. Yung mga katagang, sana na iparamdam ko sa mga magulang ko kung gaano ko sila kamahal, sana nasabi ko kung gaano ko sila namimiss. Sa tuwing nalulungkot at nag-iisa, na sana nandito pa sila para maging takbuhan ko kapag may problema ako. Ilan lang yan sa mga sana na mababanggit mo kapag wala na sila sa mundong ito. Habang nandyan pa ang mga magulang mo, yang sana na yan, ngayon pa lang totohanin mo na. Maging advance ka sa pagpaparamdam mo sa kanila. Umalis man sila dito sa mundo, baon nila ang alaalang ipinaparamdam at ipinapakita mo.